Good morning, mga person. Char. So for today's video, no, na naudtuhan jud mata ang person kay gipamaulan man ang person gahapon sa sumba-sumba. So mao nang udto na nakamata na wa pa ba ko kalaba ang person. Pero no man naglaba ang uniform sa akong junakis, man na siya og laba. So for today's video na to, guys, dirita aning mga senador og nga perti man jud kay nila ning banha aning resulta sa kuano, sa pag-dismiss sa kaso sa impeachment ba ni Vice President Sara Duterte. Perti jud kay nilang kuana banha kay gusto gyud lagi nila nga panagutin daw lagi daw kuno ang may sala. Panagutin lagi daw gud si Inday Sara ba sa iyahang kuan, gikurap lagi daw nga confidential fund na. So karon ang Supreme Court kay gi kuan lagi, no, gi kuan lagi na nga ang impeachment trial ni Inday is unconstitutional. So mao na. So karon ang kaning mga senador ni mga galamay ani ni Romualdez ni nga dakog tiyan ni nga ambot wala sila yung mga batasan, no? Sila gani na ang nagbuhat-buhat ana nung batas. Pero dili sila kabalo mo sunod og unsay kuan, ug unsay kanang hukom sa batas. Dili nila ginarespeto, no? Ang gusto jud nila nga ang ilaha jud ang matuman, ang gusto jud nila nga ang ilaha jud gusto ang matuman. No, nga naa man tay mga batas, mga senador, unsa man mo, nag-eskwela mo mga batas o wala? No, kung mauna nga dili mo musunod sa batas, pagbuhat mong inyong kaugalingong Supreme Court, oy, kanang kamoy magbutbuot nga kung unsay gusto ninyo, eh, inyo ba nang itigok ko ng tawhana na, inyo ba nang buhion ng tawhana na, o kamoy magdesisyon tanan, nganong magkuan-kuan pa man mo og Supreme Court? Unya, pagkaresulta dili ninyo kuanon, dili ninyo respetuhon ang desisyon sa Supreme Court. Ginoo ko ninyo, oy, mamamog mga walay mga grado. May pa man siguro ninyong kanang kuan, kanang no read no write kay makasabot pa man og unsay desisyon sa Supreme Court. Nagdesisyon na ang Supreme Court na unconstitutional ang kuan, ang impeachment trial ni Inday Sara, di pa jud ninyo na dawaton. No, then kani gid si kuan, no, kani jud si Romualdez, o Ginoo ko. Sige nagyapon kay kinahanglan ila daw kuno na pud kuno i-submit ang petition daw kuno para sa reconsideration kuno, para matuloy lang daw kuno ang hearing sa impeachment. Naunsa man in taon mo, oy nya. Naapay Claire Castro o nga panagutin daw talaga si ano, si Vice President Inday Sara Duterte sa ano yun, sa pagnanakaw daw niya ng confidential fund, kung saan daw kuno ginamit ni Inday.
Ang animal ni nga ko tiguang ni. Mawad-an jud mig respeto ani mga tigulang nga pareha aning Castro ba. No? Kani pareha ani ni France Castro, makawalag respeto sa tigulang. Ngano man ing taon mo kun unsa ni maestra man ka, wa ka nakabalo og unsay kuan, unsay words na confidential? Unsa ka, maestra ka o unsa? Maestra ka sa imong kabugo. Kinoo ko na from the words gani na confidential, no, dili gyud na siya ikuan, dili gyud na siya i-reveal kung unsay mga confidential diha. Gago man makuan lagi na ako, maglagot ko aning mga ing-ani nga mga klase nga tao ba nga di makasabot. Nighukom na ang Supreme Court na unconstitutional lagi ang impeachment lagi nga inyohang gipasa, inyong gihain. Oh. Pakanon ta mo ron og blood ginamos ron, di mo kasabot.